Ay, salamat idol, miabot na gid kami sa balay sa among punduhan dire. Ug mao gani among para sugat idol, para li- limpyo ba, para linis, para panit. Muna idol, mo ni mga blessing namo karon idol. Kaniyo mga isa ka banyera idol. Ta, salamat gyud sa mahal na Dios. Nahatagan na pud tag grasya, nay gagmay, nay dagko. Muna idol, di bali basta kay makakwarta lang, magkugi lang jud sa paglawod, di bali mainit basta naikuha. Mo na siya idol oh. Kuha lang good size na idol, mga lima siguro idol. Oh, isa ka banyera na siya idol. Tsamba na pud ba? Sa makabalita-balita ta na panguha, ay abante dayon ta. Ana yan diskarte idol. Kay mao ni pinangabuhi nato diri sa Masbate. Ah, thank you very much. Thank you very much idol sa mga nanood sa mga video ko mga idol. Subscribe me idol and support my page Giant Squid Hunter. Thank you very much idol. Ah, thank you sa walang sawang pagpapanood. More blessing idol. Yan idol oh, dagko kay na idol. Thank you. Thank you. Salamat, salamat.